Isang gabi, naisip mo bang dumaan sa shortcut pauwi? Tahimik ang daan, malamig ang hangin, at parang wala ka namang kasabay. Pero habang naglalakad ka, pakiramdam mo hindi ka nakakausad. Parang paikot-ikot ka lang, kahit paulit-ulit mo nang tinatahak ang parehong kanto. Sabi ng matatanda, kapag ganito ang nararamdaman mo, baka nililigaw ka na ng isang nilalang na matagal ng bahagi ng ating alamat, ang kapre. Ako si Ka Elias, at welcome sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito, sabay nating explore ang mga kwento ng kababalaghan at kaalaman mula sa ating kultura. Ang topic natin ngayon ay isang survival guide, How to Avoid Being Lost, Kapre Tricks and Protection Spells. Hindi lang ito basta takutan. Bibigyan ko rin kayo ng tips na pwedeng magsilbing gabay kapag dumadaan sa madidilim na lugar o gubat. Kaya ihanda na ang sarili dahil baka sa susunod mong pag-uwi sa gabi, maalala mo ang mga sikreto ng kapre. Maraming Pinoy ang lumaki na naririnig ang kwento ng kapre. Isang higanting nilalang, mabalahibo, nakaupo sa puno ng balete o malalaking puno, may hawak na malaking tabako na hindi nauubos. Pero ang kapre, hindi lang basta nananakot. Isa sa kanyang kilalang kakayahan ay ang pagliligaw sa tao. Sabi ng matatanda, kapag nililigaw ka ng kapre, hindi mo agad mapapansin. Una, mararamdaman mong parang bumibigat ang mga paa mo. Parang may humaharang kahit malinis naman ang daan. Habang naglalakad ka, mapapansin mong bumabalik ka sa parehong lugar. Isang kanto na dinaanan mo na, isang puno na nakita mo na kanina. Hanggang sa dumating ang oras na parang umiikot ka na lang. May mga kwento pa nga na may mga taong ilang oras nang naglalakad pero nasa iisang area lang pala sila. Kapag nakaramdam ka ng ganito, sinasabi ng mga nakakatanda na huwag kang kabahan agad. Dahil mas lalo kang nalilito kapag nangingibabaw ang takot. Merong simpleng paraan na ginagawa ng mga ninuno natin. Kapag feeling mo nililigaw ka ng kapre, ihubad mo raw ang suot mong damit at baliktarin ito bago isuot ulit. Bakit? Ang paniniwala, nalilito ang kapre kapag ginawa mo ito. Para bang hindi ka na niya makilala dahil nag-iba ka ng anyo. Sabi pa ng ilan, kapag wala kang suot na damit na pwedeng baliktarin, subukan mong ipasok ang tsinelas mo ng magkabaligtad. Kaliwa sa kanan, kanan sa kaliwa. Ganon din daw ang epekto, malilito ang kapre at makakahanap ka ulit ng tamang daan. Pero ang pinakaimportante, laging may dala kang dasal. Kahit simpleng Ama Namin o Hail Mary, epektibo raw itong pantaboy hindi lang sa kapre, kundi pati na rin sa iba pang mga nilalang na mahilig mangligaw. Kung isipin mo, parang simpleng kwento lang ito. Pero isipin mo yung pakiramdam na madaling araw, nasa gitna ka ng madilim na kalsada, tapos wala kang makitang kahit isang tao. Yung hangin, biglang lumamig. Yung tahimik na paligid, biglang parang may sumusunod sa'yo. Sa ganitong oras, kahit sinong tao, matataranta. Kaya napakahalaga ng mga ganitong paalala. Bakit nga ba ginagawa ng kapre ang pagliligaw?
Hindi raw siya laging masama. Minsan, trip lang niya. Minsan, gusto ka lang niyang subukan kung matapang ka. At minsan, baka may nilalayo siyang sikreto o kayamanan sa lugar na yon. Kaya kung minsan, mas mabuting huwag kang basta-basta tumapak sa gubat o lugar na hindi mo kilala. Ngayon, isipin mo kung ikaw ay pauwi galing trabaho o eskwela. Medyo tinatamad ka dumaan sa mahabang ruta, kaya sumubok ka ng shortcut. Tapos mararamdaman mong parang pabalik-balik ka lang. Ano ang gagawin mo? Doon pumapasok ang mga simpleng proteksyon na ito. Sa susunod na bahagi ng episode na ito, ikukwento ko ang ilan sa mga pinakanakakakilabot na karanasan ng mga taong sinasabing niligaw ng kapre. Mga kwentong maririnig natin mula sa baryo hanggang sa bundok. Pero bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ng ganitong klaseng kwento na may halong kaalaman at gabay, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-save ang video na ito para may mapanood ka ulit sa susunod. Marami na tayong narinig tungkol sa kapre, pero mas tumatatak ang mga kwento kapag galing mismo sa karanasan ng mga tao. Kaya ngayong bahagi, ibabahagi ko ang ilan sa pinakatanyag na kwento ng pagliligaw na iniugnay sa kapre. Unahin natin ang kwento ni Mang Ruben mula sa Nueva Ecija. Ayon sa kanya, isang gabi galing siya sa inuman kasama ang kanyang mga kumpare. Alam niyang kabisado niya ang daan pauwi dahil ilang beses na niya itong nilalakad kahit madilim. Pero nang gabing iyon, parang iba ang nangyari. Nakarating siya sa isang malaking puno ng akasya. Wala naman siyang maalalang puno roon dati, pero hindi niya pinansin. Nilampasan niya ito at nagpatuloy. Pagkalipas ng ilang minuto, nagulat siya dahil nasa harap na naman siya ng parehong puno. Tatlong beses itong nangyari hanggang sa kinabahan na siya. Naalala niya ang payo ng kanyang lola. Kaya agad niyang hinubad ang kanyang t-shirt at binaliktad bago muling sinuot. Pagkatapos noon, parang biglang nag-iba ang paligid. Nakita niya ang isang ilaw sa malayo, at doon niya na-realize na nasa mismong tabi lang pala siya ng kanilang baryo. Sabi ni Mang Ruben, kung hindi niya naalala ang bilin ng kanyang lola, baka hanggang ngayon daw ay paikot-ikot pa rin siya roon. May isa pang kwento mula naman sa Bicol. Si Liza, isang estudyante, madalas dumadaan sa isang shortcut papuntang paaralan. Isang umaga, naglakad siya sa parehong daan, pero nang tumingin siya sa paligid, nagulat siya dahil parang nasa ibang lugar siya. Wala ang mga bahay, wala ang mga nakasanayan niyang tindahan, at puro puno lang ang nakikita niya. Naglakad siya nang naglakad hanggang sa naisip niyang magdasal. Habang nagdadasal siya, may narinig siyang malalim na halakhak mula sa itaas ng puno. Sabi niya, hindi iyon halakhak ng tao. Kinilabutan siya at sabay takbo pabalik.
Pagdating niya sa isang kanto, bigla na lang siyang bumalik sa lugar na pamilyar. Hanggang ngayon, naniniwala si Liza na niligaw siya ng kapre, at kung hindi siya nagdasal, baka hindi na siya nakabalik. Kung mapapansin nyo, halos pare-pareho ang pattern ng mga kwento. Una, may matatayog na puno na nagiging palatandaan. Pangalawa, may paulit-ulit na pagbalik sa parehong daan. Pangatlo, laging may isang ritual o proteksyon na nakakatulong para makawala. May isa pang mas kilalang kwento mula naman sa mga kabundukan ng Quezon. Si Kuya Arnel, isang mangingisda, minsan ay dumaan sa gubat papuntang ilog. Dapat daw ay isang oras lang ang lakad niya, pero natagalan siya ng husto. Habang naglalakad, nakarinig siya ng malalakas na yabag. Ang nakapagtataka, wala naman siyang nakikitang tao. Ilang sandali, parang may malaking anino sa itaas ng puno. Dito niya na-realize na baka kapre ang nasa paligid. Hindi na siya nagdalawang isip. Agad siyang kumuha ng dahon sa lupa at sinindihan ito gamit ang posporo. Sabi ng matatanda, kapag may usok, hindi raw basta-basta makakalapit ang kapre. At totoo nga, dahil matapos niyang gawin yon, bigla siyang nakalabas sa gubat. Sa mga kwentong ito, hindi lahat ng kapre nananakit. Minsan, parang gusto lang nila iparamdam na sila ay nandoon. Na hindi mo dapat minamaliit ang kalikasan at ang mga nilalang na naninirahan dito. Pero kahit ganoon, hindi ibig sabihin na pwede ka nang maging kampante. Dahil kung wala kang alam na proteksyon, mas malaki ang posibilidad na maligaw ka. Kaya napakahalaga ng mga kwento na ito. Dahil bukod sa takot na dala nila, nagtuturo rin sila ng paggalang. Respeto sa kalikasan at respeto sa mga paniniwala ng ating mga ninuno. Ngayon, bago tayo magtuloy sa susunod na bahagi, isipin mo muna. Paano kung ikaw mismo ang maligaw sa gitna ng dilim? May dala ka bang panalangin, may dala ka bang tapang, o may alam ka bang proteksyon na maaring magligtas sa'yo? Sa gitnang bahagi ng episode, ilalahad ko ang mas malalim pang sikreto ng kapre. Hindi lang pagliligaw, kundi pati ang mga sinasabing dahilan kung bakit nila pinipili ang ilang tao. At bakit may ilan na kahit anong gawin, hindi agad makawala. May dagdag pa akong kwento na talagang nakakakilabot, galing naman ito sa Mindoro. Isang magsasaka, si Aling Pilar, ang nagsabi na minsan daw, habang pauwi siya galing bukid, naisipan niyang dumaan sa mas maikling daan. Noon, mag-aalas 8 na ng gabi at wala nang masyadong tao. Habang naglalakad siya, napansin niyang parang wala nang katapusan ang daan. Yung sementadong kalsada, bigla na lang naging lupa. Yung mga bahay na alam niyang naroon, biglang naglaho. Ang mas nakakatindig balahibo, nakarinig siya ng malalakas na buntong hininga mula sa paligid. Hindi niya alam kung saan nanggagaling. Kaya ginawa niya, kumuha siya ng pulang panyo sa kanyang bulsa, at tinali ito sa kanyang braso. Ito raw ay bilin ng kanyang nanay noon pa man na proteksyon laban sa nilalang ng dilim. Pagkatapos niyang gawin yon, parang unti-unting bumalik sa normal ang daan.
Nakita niya ulit ang mga bahay, at sa di kalayuan, tanaw na niya ang ilaw ng kanilang baryo. Sabi ni Aling Pilar, hindi niya makakalimutan iyon dahil parang hinahatak ang kanyang isip para maligaw. Kung wala siyang dala na pulang panyo, hindi niya alam kung saan siya pupulutin. May iba pang mga kwento na mas matindi pa. Halimbawa, sa Laguna, isang grupo ng kabataan ang pumunta sa isang abandonadong lugar para mag-explore. Siyempre, dala ng kuryosidad at takot-takutan, naglakad sila sa loob ng kagubatan. Ngunit ang nangyari, bigla silang nakarating sa isang bukid na hindi nila kilala. Paulit-ulit silang nagtanong ng direksyon sa isa't isa, pero lahat sila, iba-iba ang nakikita. Isa raw sa kanila, nakikita pa rin ang kalsada. Yung isa naman, puro puno. Yung isa, parang nasa gitna sila ng ilog. Nagkakaiba-iba ang paningin nila. Mabuti na lang, isa sa kanila ay may dalang rosaryo. Nang itaas niya ito at sabay silang nagdasal, nagbago ang lahat. Nawala ang kababalaghan at bumalik sila sa mismong kalsada na pinanggalingan nila. Doon nila na-realize na baka pinaglalaruan sila ng isang kapre. Mapapansin natin, may common denominator ang lahat ng kwentong ito. Ang kapre, hindi basta nagpapakita. Mas gusto niyang laruin ang isip ng tao. Ang ginagamit niya ay ilusyon, parang isang kakaibang lambat na pinapaniwala kang nasa ibang lugar ka. Kaya napakahalaga ng disiplina sa sarili. Kapag takot ang nangibabaw, mas madaling kontrolin ang isip mo. Pero kung kalmado ka, mas malaki ang tsansa mong makahanap ng paraan palabas. Kaya nga sabi ng matatanda, laging may bitbit na proteksyon kapag dumadaan sa madidilim na lugar. Hindi naman ito kailangan maging mahiwagang bagay. Kahit simpleng bagay gaya ng panyo, posporo, rosaryo, o kahit maliit na asin sa bulsa. Lahat iyan, ayon sa paniniwala, nagbibigay ng lakas laban sa panlilinlang ng kapre. Isipin mo, ilang henerasyon na ang lumipas, pero nananatili pa rin ang mga kwento ng kapre. Bakit kaya? Dahil siguro may katotohanan sa likod nito. O baka naman dahil sa bawat kwento, may aral na itinuturo. Respeto sa daan na tinatahak mo, pag-iingat sa lugar na hindi mo kabisado, at syempre, pananalig sa Diyos para hindi ka maligaw sa dilim. Ngayon, bago tayo lumipat sa susunod na bahagi ng episode, itanong ko sa iyo. Kung ikaw ay nasa sitwasyon ng mga taong ito, ano ang gagawin mo? Haharapin mo ba ang nilalang na hindi mo nakikita, o aasa ka sa mga bilin ng matatanda na magdadala sa iyo sa ligtas na daan? Sa susunod na bahagi ng episode, pag-uusapan natin ang mas malalim pang misteryo ng kapre. Bakit kaya may mga taong madaling nililigaw, at may iba naman na kahit magtagal sila sa gubat ay ligtas na nakakalabas? Ano kaya ang hinahanap ng kapre sa kanyang biktima? At may posibilidad bang hindi lang pagliligaw ang kayang gawin niya?
Kung sa mga naunang bahagi, narinig natin ang mga kwento ng mga taong niligaw ng kapre, ngayon naman ay masisilipin natin ang mas malalalim na tanong. Bakit kaya may mga tao na tila palaging target ng kapre? At bakit may iba na parang hindi naapektuhan kahit malapit sila sa presensya ng ganitong nilalang? Ayon sa matatanda, hindi raw basta-basta pumipili ang kapre ng kanyang nililigaw. Sabi ng ilan, mas madali raw maligaw ang taong mahina ang loob, madaling kabahan, at walang bitbit na kahit anong proteksyon. Ang mga taong kulang sa pananalig o mahina ang paniniwala, sila raw ang unang pinaglalaruan. Pero hindi ibig sabihin na ligtas na agad ang matatapang. Dahil may mga pagkakataon na kahit matapang ka, kung wala kang respeto sa paligid, lalo ka raw nagiging target. Isang halimbawa dito ay ang kwento ni Totoy mula sa Pampanga. Mahilig siyang maglakad sa gubat at mangakyat ng puno kahit sinasabihan siyang huwag. Para sa kanya, wala lang iyon. Pero isang araw, habang naglalakad siya kasama ang kanyang mga kaibigan, bigla na lang silang napunta sa isang parte ng kagubatan na hindi pamilyar. Paulit-ulit silang bumabalik sa parehong puno. Ang mas malala, siya lang daw ang nakakarinig ng mabibigat na yabag. Sabi ng kanyang mga kasama, wala silang naririnig. Ayon sa isang albularyo na kanilang nilapitan, pinaglalaruan siya ng kapre dahil hindi niya nirerespeto ang mga puno. Para sa kapre, ang puno ay tahanan at kapag ginulo mo yon, parang nilapastangan mo ang kanyang buhay. Kaya siya ang piniling ligawin. Kung iisipin mo, may katuturan. Maraming alamat at paniniwala ang nagtuturo na kapag dumadaan ka sa gubat, kailangang humingi ka muna ng pahintulot. Yung simpleng pag-usal ng tabi-tabi po ay isa ng uri ng proteksyon. Para bang ipinapakita mo sa mga nilalang ng kalikasan na hindi ka nang-abala. May iba pang pananaw. Ang ilan naman naniniwala na may mga taong nililigaw ng kapre dahil gusto silang subukin. Hindi para saktan, kundi para makita kung gaano sila katatag. Kung makakalabas sila, ibig sabihin ay matibay ang kanilang loob at may respeto sa kalikasan. Pero kung hindi, baka raw may matutunan silang aral, o mas malala, baka hindi na sila makabalik. Sa Baguio naman, may kwento ng isang batang estudyante na nawala ng halos isang araw. Nahanap siya kinabukasan, pero ang sabi niya, parang ilang oras lang siyang naglakad. Ang nakapagtataka, malapit lang pala siya sa mismong bahay nila. Ang sabi ng kanyang lola, baka niligaw siya ng kapre pero hindi siya sinaktan. Marahil gusto lang siyang ipaalala na hindi dapat pabayaan ang lugar na pinagkukunan nila ng kabuhayan. Dito pumapasok ang mas malaking tanong. Baka ang kapre ay hindi lang basta nilalang ng takot, kundi tagapangalaga rin ng kalikasan. At ang pagliligaw na ginagawa niya, baka hindi lang pananakot, kundi isang paraan ng pagpaparusa o pagpapaalala. Ngayon, isipin mo. Ilang beses ka bang dumaan sa isang gubat o madilim na lugar na hindi ka man lang nagbigay galang? Ilang beses mo bang minadali ang iyong paglalakad, sabay iwas na parang walang nakatira roon?
Baka nga kaya may mga taong mas madalas ligawin ay dahil nakakalimutan nilang ang mundong ginagalawan natin ay hindi lang para sa tao, kundi para sa lahat ng nilalang. Sa mga susunod na sandali, ilalahad ko naman kung paano ka makakapaghanda. Mga simpleng gawain at ritual na nakaugat sa ating kultura, na ayon sa mga ninuno, makakapagligtas sa atin mula sa panlilinlang ng kapre. May mga sinasabi rin ang matatanda na hindi lang panliligaw ang kakayahan ng kapre. May mga pagkakataon daw na kaya nitong manipulahin ang iyong oras. Para sa mga taong nakaranas nito, parang ilang minuto lang silang naglakad, pero pagbalik nila sa baryo, ilang oras na pala ang nakalipas. May ilan ding kaso na parang isang araw na silang nawala, pero sa kanila, parang saglit lang. Isang halimbawa ang kwento ni Benji mula sa Batangas. Ayon sa kanya, pauwi siya mula sa palengke nang madaanan niya ang isang malaking puno. Simple lang ang daan at kabisado niya yon, pero bigla siyang napalibutan ng makapal na usok. Wala siyang makita, at sa loob ng ilang minuto, ramdam niya na parang may nakamasid sa kanya. Nang mawala ang usok at makarating siya sa kanilang bahay, halos 3:00 na ng madaling araw. Ang hindi niya makapaniwalaan, 7:00 lang ng gabi nang magsimula siyang umuwi. Ibig sabihin, halos 8 oras siyang nawala, pero sa kanyang alaala, wala pang 30 minuto. Sabi ng mga nakakatanda, isa raw itong paraan ng kapre para subukan ang tao. Kung ikaw ay mahina, baka hindi ka na makabalik. Pero kung kaya mong manatiling matatag at may dasal, ibabalik ka pa rin niya sa ligtas na lugar. Ngunit may isa pang paniniwala na mas misteryoso. May nagsasabing ang kapre ay hindi basta nananakit dahil masama siya. Bagkus, may misyon daw itong bantayan ang mga lihim ng kalikasan. Kung bakit may mga nililigaw at may mga hindi, baka nakadepende raw sa intensyon ng taong pumapasok sa kanyang teritoryo. Kung ikaw ay papasok para manira, baka paglaruan ka niya. Pero kung ikaw ay may mabuting pakay, baka hindi ka niya pakialaman. Dito natin makikita kung gaano kahalaga ang konsepto ng respeto. Ang simpleng pagtabi-tabi po ay hindi lang basta pamahiin. Isa itong simbolo ng pagpapakumbaba na parang sinasabi mong, hindi ako nandito para manggulo, dadaan lang ako. Sa panahon ngayon, maraming tumatawa sa ganitong paniniwala, pero bakit nga ba patuloy pa rin itong ginagawa ng marami? Dahil baka nga totoo, at baka nakakatulong ito nang hindi natin namamalayan. May kwento rin mula sa Iloilo, kung saan isang grupo ng construction workers ang laging nililigaw tuwing gabi. Tuwing matatapos ang trabaho nila at uwi na, parang palaging may nawawala sa kanila sa gitna ng daan. Nakakabalik naman ang nawawala, pero lahat sila may parehong kwento. May usok, may mabigat na presensya, at may halakhak mula sa itaas ng puno. Nang magtanong sila sa mga matatanda sa baryo, sinabi sa kanila na may kapre raw na nagbabantay sa puno malapit sa kanilang site. Mula noon, tuwing dumadaan sila, sabay-sabay silang nagdadasal at nagsisindi ng kandila tuwing Biyernes. At ayon sa kanila, bigla raw nawala ang panliligaw. Para bang nirerespeto na rin sila ng kapre dahil marunong silang magbigay galang. Kaya masasabi natin, hindi lang ito tungkol sa takot.
Ang mga kwento ng kapre ay paalala na dapat nating ingatan at igalang ang kalikasan dahil baka hindi lang pala tayo ang nakatira rito. Ngayon na napag-usapan natin ang mas malalim na misteryo ng kapre at kung bakit siya nanliligaw, dumako naman tayo sa huling bahagi ng episode. Dito, bibigyan natin ng paliwanag ang lahat ng ating narinig, at sabay nating hahanapin ang aral na maaring magsilbing gabay hindi lang sa gabi ng paglalakad, kundi pati na rin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayong narinig natin ang mga kwento ng kapre, mula sa panliligaw hanggang sa mas malalalim na misteryo, oras na para balikan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Sa unang tingin, parang simpleng kwento lang ng takot. Isang nilalang na naninirahan sa puno, naninigarilyo ng malaking tabako, at nagpapalito ng mga taong naglalakad. Pero kung titignan natin ng mas malalim, may dala itong mas malaking aral. Una, tungkol ito sa respeto. Ang kalikasan, matagal ng bahagi ng ating buhay. Doon tayo kumukuha ng pagkain, tirahan, at hangin na ating nilalanghap. Pero madalas, nakakalimutan nating magpasalamat at magbigay galang. Ang kapre, sa paniniwala ng marami, ay simbolo ng mga nilalang na tagapangalaga ng kalikasan. Kapag pumasok ka sa kanilang teritoryo na mayabang o walang paalam, dito sila nagpaparamdam. Para bang nagpapaalala na hindi tayo ang may-ari ng lahat ng bagay. Pangalawa, tungkol ito sa tapang at disiplina. Kapag nililigaw ka, hindi dapat takot ang nangingibabaw. Kapag takot ka, mas madali kang malilinlang. Pero kapag kalmado ka, marunong magdasal, at marunong gumamit ng kaalaman mula sa ating mga ninuno, mas madali kang makakahanap ng daan pabalik. At pangatlo, tungkol ito sa pananalig. Maraming nakaranas na nagsabing dasal ang nakapagligtas sa kanila. Ibig sabihin, sa gitna ng dilim at takot, laging may liwanag na pwedeng gabayan tayo. Kung tutuusin, hindi mahalaga kung totoo man o hindi ang kapre. Ang mas mahalaga ay yung aral na dala ng kanyang kwento. Na huwag mong maliitin ang paligid mo, huwag mong lapastanganin ang kalikasan, at huwag mong kalimutan ang paniniwala at respeto sa mga bagay na hindi mo nakikita. Isipin mo na lang. Ilang beses ka bang nakaramdam ng parang may nakatingin sa'yo sa dilim? Ilang beses mo bang naramdaman na parang naliligaw ka kahit kabisado mo ang daan? Minsan, baka may rason kung bakit nangyayari yon. Baka may gustong magpaalala sa'yo. Kaya sa tuwing dadaan ka sa isang madilim na kalsada o gubat, dalhin mo ang mga aral na ito. Magbigay galang, maging kalmado, at laging magdasal. Hindi lang ito proteksyon laban sa kapre, kundi proteksyon din laban sa anumang pagsubok na pwede mong kaharapin. Sa huli, tandaan mo. Ang alamat at paniniwala ng ating mga ninuno ay hindi lang kwento ng pantasya. Isa itong gabay. Isa itong paraan para manatili tayong konektado sa ating kultura, at para hindi natin makalimutan ang kahalagahan ng respeto, tapang, at pananampalataya.
Ako si Ka Elias at ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito para mas marami pang kababayan ang matuto at makinig sa mga kwento ng ating kultura. Hanggang sa muli, at lagi mong tandaan, sa bawat sulok ng ating bansa, may kwento at aral na naghihintay na madiskubre.